Hello guys! Good afternoon everyone. Sama ko na yung friendship. <laughs> Kain tayo guys.
Grabe no, bilis ng panahon. December na naman, Pasko na naman.
December na naman. Pasko na naman daw. Pero,
Ako mukhang paayo.
Okay, doon sa may pwede.
Grabe no, bilis ng panahon. December na naman, Pasko na naman.
kain guys!
So guys,
Mami ko Jose.
Sarap, maanghang. Asim-asim na maanghang.
so guys, hindi ko siya naabutan na na anong tawag dyan anak, naghilamos at nag-skincare. Tingin niya ng improvement? Ay kakasimula pa lang pala guys.
Kain po.
So ayan na nga, i-reveal niya soon kung ano yung ginamit niyang bagong skin.
Friendship ko ka friendship ko.
Ano na naman to, TikTok? Bakit naman ganyan?
Mm.
Init.
Kahapon sobrang sarap ng niluto ng asawa ko.
Ano ulam?
Baboy.
Asim.
Ang luto ng asawa ko kahapon. Ano? Adobong minodo.
Adobong minuto?
Ang sarap.
Mm-mm.
Huh? Ano yun?
Ano siya? Para lang siyang adobo pero nilagyan ng patatas, carrots.
Mm. Sarap yun.
Sarap. Tapos yung, yung gayat niya pang menudo lang.
Ah.
Oo.
Pero uh, toyo pa rin yung sauce.
Oo.
Ah, pwede rin pala. Kala ko may tomato sauce.
Sobrang sarap, pansit. Maghapon yung kinakain namin.
Ang bango ng ulam niyo. Naamoy ko.
Kain po. Mm. Ay, sarap.
Marami pa kayong stock sa online.
Hmm?
Ang kukunti nang nandyan nyo. Wala na yan.
Saan?
Diyan sa inyo dyan. Ang kukunti, wala na yung ibang items.
Hindi, binababa. Mga bago lang kasi yung photoshoot nandyan.
Yung mga dating nandyan, wala na yun.
Wala na po, binababa po. Bawat photoshoot nila, pinapalitan.
Ah.
Na rin makuha sa warehouse eh.
Nagkaubusan na. Kaubusan talaga, no?
Ano po pag sa twelve twelve?
Mm-mm.
Parang ko patanggal na muna tong jacket ko.
Friendship ko ka ng isa ko. Sarap nito, oh.
Ito lagi masarap ulam niya.
<laughs>
May asawa kasi siyang tagaluto.
Ay, sana all may tagaluto.
Yes. Kailangan alagaan tayo. Ay! <laughs>
Ano na ito? Ba't may tao?
Sa, li- ay, sa Sabado nga. Or Linggo. Dala akong ano, kangkong. Magluluto ako dito, kangkong.
Nagluto ako kahapon ng kangkong chips. Meron pa ako tira sa bahay, nakalimutan ko na.
Tago tayo dun sa
Dala akong ano, crispy fry.
Bumili akong cheese powder.
Ay, si Chicharon?
Mm. Kangkong chips.
Sa akin nilagyan ko ng ano, gumawa muna ako ng butter. Kasi hindi siya lumulutong kapag ano lang eh, yung tinap lang siya sa crispy fry. May itlog.
Parang may breadcrumbs.
Lagyan ko ng flour, cornstarch, itlog, salt and pepper, garlic powder, tsaka onion powder.
Dapat talaga may itlog.
Tapos paminta.
Pag nakabili ako ng kangkong. Sarap dito pag Sabado Linggo.
Mm-mm.
Solo natin.
Kaya,
Mm, umorder ng order ko.
nagpatuyo na yung part, papa ng partner ko. Pinapatuyo na. Ang laki ng pugita.
Para lumutong, lagay mo sa ano.
Parang likod ko yung pugita, friendship. Pinicturan.
Babad mo muna siya sa malamig na tubig para kung lumutong yung ano.
Yung kangkong. Mm.
Tinry ko ng ano lang eh, yung, fla- yung crispy fry. Ginanon ko lang, wala ah.
Hindi siya lulutong.
Hindi. Na ano siya, lumiit. Kailangan talaga may parang luluto ng kwek-kwek.
Hanggang anong oras kayo? Is pa rin kayo?
Eight po. Ah, uh, Friday, bukas pa kami ten.
Araw-araw anong oras kayo?
Eight. Hanggang eight.
May momo dyan, di na Kita. Hindi ko pa nakita yung Ako nung mag-isa ako dito sa baba, second floor ng pandemic, mag-isa lang akong pumapasok.
Mm, hindi naman ako natatakot niyan.
Nakita ko yung gano'n.
Ba nung mag-isa lang ako Sabado Linggo, ako lang dito isa.
Nag-O T po yung mga multo dito.
Ha?
Gusto rin ng pera. <laughs>
Nung pandemic sa second floor, ako lang mag-isa. Walang pumapasok, ako lang. Tapos, may nakita ko dumaan ng babae, tsaka bata. Akala ko taga-warehouse kasi naka-red.
Mm.
Pumunta doon sa dulo. Naantay kong bumalik. Ate, saan ka? Ate, pasok kayo. Sabi ko gano'n.
Mm.
Akala ko wala na. Di ako, di man ako nilingon. Akala ko di ako na. Naantay ko siyang bumalik. Walang bumalik.
Dito din, si Sir Jerry nga no, sobrang gulat.
Mm.
Palabas na sana siya.
Mm.
Merong nagbukas, umatras siya.
Mm.
Kasi akala niya may dadaan. <laughs> Walang dumaan. Inano niya ulit, walang tao. <laughs>
Nasaan na sila? Sabi kong gano'n. Natakot ako kaya sabi ko sa God, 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 akyat ka dito, bantayan mo.
<laughs>
Mga friendship namin yun.
Mm.
Yes.
Meron naman doon dati, akyat baba dyan sa hagdan.
Dati.
Akyat baba dyan sa hagdan yung bata naglalaro, akyat baba.
Mm. Ako din nung nag, oo, nung nag-duty ako dito dati mag-isa. Habang nagla-live ako, may bumubukas dyan.
Huh?
Wala ibang tao. Ako lang.
Bumubukas yung mga pinto?
Mm. Nagla-live lang ako.
Anong oras yun? Anong oras yun?
Minsan hapon, minsan tanghali.
O bandang hapon talaga yung nag-aano.
Mm. Mm.
Mga alas singko, ganun, alas kwatro, alas singko.
Ganon. Mm. Eh, ako lang naman mag-isa no, nung wala pa sila. <laughs> Live lang ako. <laughs>
Pumasok ako doon mag-isa.
May sa atin, parang wala naman.
Ayan guys, bye-bye, God bless you and goodbye.